Isko Moreno Domagoso.
Maraming salamat, uh, General Guzman at uh, ang ating Vice Mayor naririto, kasing ganda ng mga pulis na babae natin sa lungsod ng Maynila at mga poging kamukha ni Joaquin na pulis. But anyway, kidding aside, uh, nasabi ko na kanina uh, na gagawan ko ng paraan yung utang sa inyo ng lungsod ng Maynila. twenty-six million eh, ang utang sa inyo. Eh, nagkompromiso na ako kay General Guzman at sa mga opisyalis ninyo. Yawa ang Diyos, uh, bigyan nyo lang ako ng konting uh, hingahan dahil nabulunan ako eh. Negative eleven billion na yun eh. Pero first things first, no, yun naman ang akin. At yung ibang kakailanganin ninyo, uh, may inuuhan ako, may iba naman ipanghihingi ko. Tapos uh, yung mga ipatutupad, alam na rin ng inyong general, uh, ay aabisuhan na rin kayo ng inyong mga opisyales. But of all these things, no, of all these things, uh, let's focus on two things. The basic one. Ito yung pinakamadali. Linisin ang Maynila ng kadugyutan. Pangalawa, magkaroon ng kapanatagan ang pamumuhay sa lungsod ng Maynila. So, yung pangalawa, kailangan ko kayo. I cannot do it alone. Although, you may uh, see me kasama, kasama ninyo hanggang madaling araw. Uh, I just want to ask, I hope I'm not asking too much, medyo mag-extra effort lang tayo na walang lugar ang mga Tolongges sa lungsod ng Maynila dahil nakahanda lagi ang Manila Police District dito. And I will be with you all the way. And let the, your officers explain it to you later on. But for the meantime, mag-ingat kayo. Pag-ingatin ninyo ang inyong mga sarili rin. Tatandaan ninyo, tayo'y nagbibigay ng kapanatagan, kaayusan sa ating minamahal na lungsod at mamamayan nito. Pero kung gaano kahalaga Yung tungkulin natin sa taong bayan, gusto kong iparamdam sa inyo, mahalaga din sa atin ang buhay niyo. Ingatan ninyo ang inyong sarili dahil sigurado ko habang nagkukwentuhan tayo dito, may nag-aalala sa inyong anak, may nag-aalala sa inyong asawa, may nag-aalala sa inyong pamilya. We will not tolerate criminals. Kung gusto nilang sumabay, kaya ba natin sila sabayan? Then, at least, ako na ang nagsasabi, ingatan ninyo ang inyong mga sarili. Ingatan ninyo. Lagi niyong iisipin, naghihintay ang anak ko sa bahay. Naghihintay ang pamilya ko sa bahay. But at the same manner, kailangan kong tupdin ang tungkulin ko sa taong bayan. And as a city government, on behalf of the city government, with our Vice Mayor, Chi Atienza here and the entire City Council, we will help. We will be with you. In our own little way, tulong-tulong tayo na maging maayos ang lungsod ng Maynila na Kapitolyo ng ating bansa. Maraming salamat sa araw ninyo. Together, we can make Manila great again. Thank you.
Thank you.